Magandang araw mga kaibigan. Uh, medyo malungkot na balita ang pag-usapan natin ngayon. Uh, ito may post uh, si An- Ronald Bato de la Rosa solid supporters. Massacre in Antipolo. Seven bakers, o yung panadero. Seven bakers were killed while sleeping in a bakery in Barangay Cupang, Antipolo. Okay? So, ang source ng balitang ito ng Ronald Bato de la Rosa supporters, D Z R H, binalita sa D Z R H. So, ito may mga picture na ipinost, kailangan hindi pinakita yung mga mukha. So, mga comments. Basa tayong mga comments, ha. Comments. Okay, so unang nag-comment, yung nag-post, yung Ronald Bato de la Rosa supporters. Resulta ng investigasyon. Okay. Number one, Pogo related. <laughs> Number two, fake news. <laughs> Number three, kailangan lang mag-extend ng oras ng suspect sa trabaho. Number four, isolated incident lang daw. <laughs> So, inunahan na nila ang sagot ng uh, authorities. Okay, ano pa? Ito, si Zion Stack. Sabi, ano kaya sasabihin na naman ni Auntie Claire? <laughs> Eh, baka itatanong ito kay Auntie Claire Castro. Isa yan is ano. Eh, baka fake news yan. Uh, how sure? <laughs> Eh, D Z R H ang ano eh. Ang D Z R H nationwide. Maliit pa lang akong bata, nakikinig na ako sa D R H hanggang ngayon. Very credible ang news ng D Z R H. Okay. Isa pa, sa panglima, kasalanan na naman ng mga Duterte. <laughs> Sisisi ng mga Duterte. Hmm.
Bong Zuniga, sabi, pasok Aling Claire, Duterte related na na naman ito. L C Ahero, expected, sagot ni Yosek. Alejandro Salas, sabi, kung ang mga pulis ang tatanungin sa kasong iyan ay isolated case lang daw. Samantalang dumarami ang patayan. Kidnapping, rape, paglaganap ng droga, admin ni Ngagba, four years nang walang ibang inaatupag kundi pabagsakin ang mga Duterte. Hindi ang malaking problema ng Pinas ang kahirapan, ang gutom, ang walang trabaho, ang iniisip lang nila ang sarili nilang kapakanan, sariling interest, at higit sa lahat, mapanatili nila sa pwesto. Okay. Rani J. Anong sabi dito? Napaka-safe ang Pinas ngayon. Congrats sa namumuno. Napapanatili ang krimeng mahusay. Binabasa ko lang mga comments ha. Uh, ito ang kagandahan ng social media dahil pwede kang magpalabas ng imong opinion o uh, sentimento. Lydia Suwan. Congratulations sa mga nagsasabing pampatulog lang ang ginawa sa mga taong ngagba kasi hindi makatulog. Kaya ngayon, dahil hindi makatulog, ayun, pumapatay ng maramihan para makatulog. Yan ang bagong Pilipinas. Rochelle Serra. Panahon ni Duterte, nahuli yung massacre sa San Jose del Monte at hindi na siya makakapatay pa ulit dahil pinaunat na ang mga paa nila. Dapat ganon gawin sa mga taong walang awang pumapatay sa mga taong lumalaban ng patas sa buhay. Ito ang kaibahan. Yung Duterte administration is kamay na bakal. Uh, ang iniintindi ng Duterte administration yung mga inosenteng civilians. Yung mga kriminal ay bahala mo diya. Basta winarningan kayo, tumigil kayo, huminto kayo. Pag hindi tuminto, yun na, kamay na bakal. Sa ngayon po is pusong mamon.
Napakabait ang approach. Hindi daw kailangang daanin sa dahas. Ganon ang style. So, anyway, kanya-kanyang style dahil napakabait ang administrasyon. Oh, ito ang problema ngayon. Mga inosenteng sibilyan, kawawa. Yung, biruin mo yan, natutulog ka lang, napakasakit nun, yung mga kamag-anak ng mga biktima na yan. Wala kang kamalay-malay, eh, last sleep mo na pala yun. So, anyway, lesson learned sa atin ito mga kaibigan na kahit ako ha, gusto ko pang mabuhay ng matagal. But, every time na matulog ako, iniisip ko, Panginoon, bahala ka na sa buhay ko, baka hindi na ako magmata bukas. Pag nagmata man ako bukas, ay pasalamat ako sa Panginoon dahil sabi ko, Panginoon, salamat dahil in-extend mo pa ang buhay ko. So, anytime, anywhere, may mangyari sa atin na hindi inaasahan. Kaya ito, uh, nagtratrabaho lang para sa pamilya, uh, ayun, ginurgor. Ano kayang motibo? Bakery. Uh, hindi naman si pagnanakaw, I don't know kung may stock bang pera doon. So, ito na. Kahit sinasabi ng administrasyon ngayon na mas safety ngayon, uh, mas puti daw ngayon, sabi ng Auntie Claire eh. Ang itim daw na administrasyon yung nakaraan. <laughs> Uh, delikado daw doon. Eh, bahala na. Basta ito, I don't know kung isolated case lang ba yan. Basta ako, hindi na ako kalmante. Basta gabi, iniiwasan, hindi na ako masyadong nagpapagabi dahil uh, wala yung sense of safety basta gabi. Yung uh, hindi katulad panahon ni P R R D na alam mo, ligtas ka dahil may kamay na bakal na umiiral. Okay, salamat.